Ang ginagawa natin ngayon, so iba naman, nandito naman tayo sa pang-agriculture na actual mga guys. So ang ginagawa natin ngayon, so iba naman. So nandito naman tayo sa pagpananim, uh, pang-agriculture na actual, actual. So ito guys, yung tanim namin na ampalaya. So napakita ko sa inyo na tanim na namin. So ang proseso nito, sasabihin ko lang sa inyo, uh, isi-seeds nyo to ang buto ng ampalaya. Eh mayroon naman tayo na seedling tree. So after twenty days bago nyo i-transplant. So ito na transplant na namin. Simula pag-transplant ay may mga isang buwan na ito. So ganito na kahaba mga guys. Oh. So ang gagawin natin dito mga guys, mayroon na kaming ginawa na sticking para dito natin i ikakabit para uh, pupunta dito sa kanyang kalalagyan sa itaas. So yun ang mangyari nito mga guys, yung mga bunga nandito lang sa ilalim. So yun ang ginagawa namin guys. So simula na tayo guys sa mga gagawin natin kung paano. So itatali natin yung ampalaya sa stick na uh, kinabit namin. So yun na guys. <clears throat> So ganito guys ang buhay namin sa probinsya kapag wala na akong ginagawa sa mga kaibigan kong nagpagawa ng bahay. So kailangan mga guys, mayroon tayong lilipatan na trabaho. So ganito guys ang trabaho namin noon pa. Pero kapag mayroon gagawin na bahay, wala naman silang iba na makukuha dahil yung mga tao dito busy sa project nila at kakaunti lang ang mga karpintero guys. So ngayon wala na akong ginagawa, medyo bihira na lang. So dito ako nagpo-focus sa project namin. Yan. Ang ganda ng tubo ng ampalaya.
So bali guys, kami ang producer ng mga vegetable. Marami akong alam sa mga vegetable kung paano itatanim. Dahil noon may asosasyon kami sa agriculture sa mga vegetable kung paano magtanim. Kailangan guys, yung mga vegetable, natitraining kami kung anong mga insecticide na gagamitin na hindi makasira ng katawan ng tao. Dahil importante yun guys, dahil kami ang nagaproduce. Yung iba naman hindi ko hindi na hindi naman sinisiraan ko sila. Sobra silang magamit ng ano mga insecticide. Kailangan kung bumili kayo, ingat-ingat kayo dahil yung iba hindi naman nila natitraining sa mga insecticide kung paano gamitin. <clears throat> Ito na guys, medyo mahaba-haba na. Ang gagawin nyo lang guys, kung mayroon kayong na lupain na pwedeng mapagtaniman, ganito lang ang gagawin nyo. Halimbawa, mayroon ng mga sanga, kailangan i-cut nyo yan mga guys. Oh. Kita nyo, kinakat ko yung mga sanga niya sa puno ng ampalaya. Bakit ikakat ko ito mga guys? Dahil yung suporta niya hindi makadiretso dito sa kanyang uh, dulo kasi paakyatin natin sa taas. <clears throat> Halimbawa guys, ito, bali tatlon to sila. Medyo mahaba na yung isa. So ang gagawin natin guys, dalawa ang paakyatin natin. Tatali natin dito.
Yan. Kailangan nga matali natin para umakyat siya doon sa taas. Kasi mga guys, maraming nagre-recommend na tigil-tigilan muna natin pagkain ng mga karne, tapos kakain tayo ng mga gulay-gulay. Pero hindi natin alam na kumakain tayo ng gulay na hindi pala safe. <clears throat> Yung nagtitraining ako guys sa mga asosasyon namin, mayroong uh, pumapasok sa asosasyon namin noon na about G A P, yung tinatawag na G A P, uh, Good Agricultural Practices. Simula tayo sa paggamit ng uh, organic, tapos yung paggamit natin ng insecticide ay bawas-bawasan natin dahil makasira yon sa pangangatawan ng tao. Itong ampalaya guys, sa mga eksperto, nasuri nila ito ay anti-diabetic ito at marami pang mga supplement na makukuha nyo. So guys, kinating natin yung hindi na natin mapakinabangan. So guys, tatlo. Pare-pareho ang haba. Kailangan pareho din natin silang itatali. Yan.
Yung panali natin guys, siguro kung wala kayong straw na magagamit, ah, wala kayong, ito abaka ito. Kung wala kayong abaka, pwede naman ng straw na gagamitin nyo. <clears throat> Ito maiksi lang guys, kakatingin natin para isa lang. Iksi naman. So, bali guys, tapos na natin yung uh, pagkabit ng ampalaya. So, tingnan nyo guys, ano ang nangyari sa ampalaya natin. So, yun na guys. Yan, kita nyo. Yan.
So maganda siya tingnan mga guys kapag nagawa natin na ipa ano natin sa stick pupunta sa taas. So abangan nyo guys kung hanggang mamunga, pakita ko sa inyo kung paano namin ginawa, ano mangyari sa ginawa namin, ano ang proseso. So yon. So ito na ampalaya guys ay may mga one hundred eighty ka puno ito mga guys. Yan. So yun guys. So sa susunod natin nga gagawin guys, abangan nyo. So salamat sa panonood. So thank you guys.